Ang tinatanong nila tayo kung legit na naging dating P D L kayo o nakulong kayo sa Munti at Iwahig. Tinatanong nila tayo kung may tato raw kayo kasi sabi ng iba, yung mga may tato, yun daw ang pinaniniwalaan talaga nila dati na galing sa loob eh. Kaya ngayon, sa edad ni tatay, papakita natin kung talagang may tato si tatay. Ito tay, may, may tato ba kayo tay? Anong tato natin tay?
Naikwento nga nila na na pag daw maraming tato, pag nasa labas ka, ah, sa abutin mo. Eh nung nasa Muntinlupa na kami, talagang gusto ko sa patato, walang problema eh. Madaling magpatato. Ang problema, yung katawan mong titingnan mo lang. Ito, makita ko sa inyo, tato ko kukunti lang. Pero ang mahalaga sa akin, yun nasa likod ko.
Dahil may mga tato si tatay, tanungin natin kung saan din nagsimula yung mga tato niya. Tay, unang tanong, ito tayo yung tato niya sa braso.
Ito, tato ko sa braso ito, sa Muntinlupa ito.
Yan. Opo.
Ayan, gagamba na yan, saka pangalan yan. Nasa, hindi, nasa jail pa ako niyan.
Opo.
Yan, spider yan.
Eh.
Commando yan.
Opo.
Simbol ng Commando, walang nakakakita masyado dyan kung alin, saan yung S S C.
Opo.
Dyan. Makikita mo yung S S C dyan, S S C.
S S C.
Dyan. Oo.
Tignan mo, lapit mo raw ano. Um, S S C.
Oo. Makita?
Hmm.
Dalawang S C.
Parang ito. Ano ba yun? Kasi hindi na ano eh. Hindi na maklaro. Hindi na maklaro.
Hindi yan yun. Ngayon, ito naman, pangalan nitong Bert.
Ay, wait lang tayo. Ito tayo, naalala nyo pa kung sino yung nagtato nito?
Hmm. Ay, wala na. No, nga kasi sentensyado ng ano yan eh, na pitong life.
Hmm. Opo.
Pitong life ang sentensyado niya kasi masakar yung asunto niyan.
Ah, opo.
Ngayon, noong nineteen, nineteen ninety-two yata yun, nagkadestinuhan.
Opo.
Dinestino sila sa Abuyog.
Hmm.
Ngayon hanggang ngayon, wala na kaming balita dyan sa kakosa namin yan. Lumasentensya siya.
Ah, okay.
Oo, sa Abuyog, Abuyog kagad siya.
Bali. Hmm.
Kasi malakas siya, yung nanay niya, ah, dating, ano ba ito, dating ano ng mayor secretary.
Opo. Ay, ito.
Ganyan.
Nakaklaro mo yung S S C. Ito.
Hmm.
Ito nga, S S C.
Hmm.
Hindi siya kulay itim na tatak. Bali, parang inanuhan siya ng puti.
Yan.
Parang puti yung S S bago C.
Ito naman, oh, dito naman sa likod ko, nineteen seventy o seventy-one.
Ito, kitang-kita oh. S S C, o nga, sige, sige, Commando. Ayan, dito na yan sa likod. Eh, yan sa likod nyo tayo, kailan?
nineteen seventy, seventy-one.
Oo po, ayan. Commando.
Hmm.
Ayan. Shout out po pala sa mga kabrother ni tatay na mga Commando po ha. Shout out po sa inyo.
Sabi nga nila, yung pangil daw ng Commando ko, kailangan daw pahasa ko na eh. Kasi medyo mapuro na, ayaw nang tumalab masyado.
Opo.
<laughs> Oo.
Ayun.
Sabi ko, sige, pagka may pagkakataon, pahasa ko yan.
Opo. Ito tayo, sinong tumatak sa inyo niyan?
Oo. Ayan, si ano yan, si Danin Duhat yata nakalagay dyan.
Daning Duhat.
Oo. Hindi, no, hindi.
Hmm. Do, do ma'am? Ah, Duhat.
Duhat, oo.
Duhat. Ayan, Daning Duhat.
Si Danin Duhat, ano din yan, tirador din ng Muntinlupa yan.
Ah, yun.
Kasi dating may symbol na ako rito ng Commando.
Daning.
Meron pa ako sa Pigi na S S C.
Ah, sige.
Kasi yung nakita nila sa Pigi ko, yung S S C, yan ang nasa tundo ko, kaya ako tinawag na uh, Bertong Commando.
Ayan.
Yan.
Opo.
Hanggang sa, oo.
Bertong Commando. Opo.
Kasi wala pa namang ano noon eh. S S lang, tatlong S S eh.
Opo.
Pinaghiwalay na yung Commando tsaka ano, at tsaka B C J. Ay, na, Commando tsaka Sputnik. Naghiwalay na sila. Yun na.
Opo.
Nag-ano-anuhan na sila. <laughs>
Tapos na yung sa bandang ano nyo, ayan. Yung sa ilalim.
Ah, dito.
Opo.
Yung kay Rudy. Rudy Tiglao.
Rudy. Ay, patingin daw tayo kung ano yan.
Rudy Tiglao yan. Rudy Tiglao.
Sige, ano. Rudy. <laughs> Ano, ano?
Yan, si Rudy Tiglao.
Ayan, Rudy Tiglao.
Oo. Wala na rin yan.
Opo.
Medyo namahinga na rin yan kasi mga ano yan eh, mga masyadong maiinit sa kilikili.
Opo.
Pag kung saan may riot, ah, gusto niya, pumapil kagad sila.
Opo.
O ayun, nasa siya ng tirador, patay.
Rudy Tiglao.
Oo, si Rudy Tiglao. Pero mabait na tao yan.
Ayun.
Si Rudy Tiglao,
Mabait na tao. Opo. Ayun. So, so ayan, nalaman natin yung mga kung saan ang
mabait yan. Kaya ako hindi nagpatato, kaya ako hindi nagpatato ng marami. Hindi sa natatakot ako sa karayom. Para bang nabuo na sa isip ko na ayaw ko magpatato ng marami kasi lalaya pa ako eh.
Hmm.
Ako kung sakaling palayain ako ng maga pa, mabigyan kami ng parol. Sabi ko, hindi, hindi halata sa mga pulis na ako is convict.
Hmm.
Kasi nung araw, pag nalaman ka ng maraming tato ka, is convict ka, kakaibiganin ka ng pulis.
At ayun, nalaman na po natin yung mga Kung bakit, ayan, yung mga tattoo ni tatay sa katawan kung saan galing.
Natawa ko eh.
Eh,
Natawa ako dyan kay Robin Ablaza na yan eh. O, binilan ako ng bumili ako ng ulam sa kanya. Eh, gutom na gutom na ako. Tira ako ng tira. Nung mabusog na ako, saka ko nalasana, paris pala yung tinitinda niya.
<laughs> sa sobrang gutom niyo siguro tayo.
<laughs> Sobrang gutom ko.
Opo.
Kilala niyan, si Robin Ablaza, ewan ko, pero sa panahon palagay ngayon, patay na yan.
Opo.
Kasi matanda na rin konti, may edad yan. Yan, maaaring nagtatanong yan, anak niya o kamag-anak niya.
At ayun, ah, maraming salamat tayo at abangan niyo ulit yung episode namin ni tatay. Marami pa tayong itatanong. Sa edad po ni tatay, mas marami pa po siyang karanasan na ikikwento mula sa loob. At abangan ho natin yung mga kakosa ni tatay.
Yung mga katanungan nyo, sinagot ko lang.
Opo.
Yung kay Ruben Ablaza na yan, yung kay ano na, oo, kay Dador. Mga kilala ko yan, mga inabot ko doon yan, nineteen eighties.
Shout out nga pala yung basang-basa kami sa ulan, no? At talagang binisita namin si tatay ngayon para masagot po yung mga katanungan nyo. At shout out pala sa ating cameraman, ayan, na si Warren, ayan, no? Paring Warren, ayan, shout out Kuya Warren. At ayun tayo, magandang hapon at maraming salamat ulit ay. Abangan nila yung mga susunod na episode natin.
Mga sunod na episode namin.
Ayan, nalaman namin.
Ano pa yan, magtanong lang kayo, magtanong.
Opo, ayan.
Habang kaya ko pa sagutin, sasagutin ko yan.
Yun. Ayan. At maraming salamat. Ayan.